Mula sa orihinal na budget sanang eight point nine billion na ito, dalawampu't tatlong bilyong piso.
Mukhang may nadiskubrehan na matinding korupsyon itong Senator Escudero dahil ang budget ng umano'y bagong tahanan ng Senado ay uh, walong bilyon lamang. Ngunit na-discovery umano ni Escudero na umabot na ito ng mahigit na twenty-three billion kung sakaling ipagpapatuloy ang construction at tatapusin ang bagong building o tahanan ng Senado. May corruption po ba? Sino ang mga involved dito? Involved kaya ang dating pamunuan ng Senado na si Senator Zubiri? Well, yan po yung ating malalaman, mga kababayan.
Ano ang nais kong i-review o tingnan o suriin muli sa ating magiging bagong tahanan sa B G C? Napagbigay alam sa akin kasi ang gastos at kosto na kinakailangan para makompleto ang bago nating gusali. At nung, ako'y, nung nakita ko ito, medyo nagulantang, nagulat at hindi ko inasahan
<laughs> Nagulantang ha? Nagulantang talaga umano, mga kababayan po natin.
No, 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 no.
So mukhang uh, maganda po eh, pang uh, bagets itong ginagamit na lingwahe ngayon <laughs> ni Senator Escudero.
na ganong kalaki aabutin ang gagastusin para sa ating magiging bagong tahanan.
Nako.
Sa ngayon, mula sa orihinal na budget sanang eight point nine billion, umakyat na ito sa thirteen billion. At para daw matapos ito, kailangan pa ng karagdagang sampung bilyon o sa kabuuan, dalawampu't tatlong bilyong piso.
So malaki yun ha. Baka dahil ang unang uh, proposed plan ay napakasimple lang. Oh, kaya siguro lumobo at uh, sakaling aabot pa ito ng twenty-three billion, baka ginawa namang bongga. <laughs> Baka ginawa ng bongga ang uh, bago nyong tahanan. Kaya siguro ang estimated na magiging uh, halaga nito kung sakaling ipagpapatuloy ay twenty-three billion.
No, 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 no.
So wag naman kasing gawing bongga. So ano lang, <laughs> simple.
No, no, no.
Oh, di ba? So anyway, mga kababayan po natin, eh ang sabi niya wala naman daw corruption.
Nilinaw naman ni S P Chiz na wala siyang akusasyon na binabato sa mga naunang namuno sa Senado na nag-umpisa ng proyekto. Wala rin daw siya nakitang irregularidad.
Susuriin namin ito, titiyakin na tama, maayos at hindi naman medyo sobra at O A yung gastos.
Hindi naman kinanta at binigkas ang bagong Pilipinas hymn at pledge kanina sa flag
<laughs> Mukhang uh, ayaw po ng Senado itong bagong hymn ng bagong Pilipinas. So, bagay, ito kasi parang kaartihan, kaikikan ng puyaan. Samantala, yan ay hindi naman talaga parte ah, ng uh, ating pambansang awitin.
Ha? Eh, bakit kasi isinama pa yan ni Bongbong Marcos? No, po? Gusto talaga mag-create ng kanyang sariling pangalan. Pero kung titingnan po natin, eh, dami kapalpakan po sa totoo lang.
Ceremony sa Senado. Katwiran ni Escudero, aplikable lang ito sa executive branch. Pero kung tatanungin ng Senate leader, bukas din siyang ipabigkas at kantahin ang bagong Pilipinas hymn at pledge sa Senado tuwing flag ceremony.
Kung ako, wala akong, hindi ako tutol doon, pero um, ibabato ko pa rin sa secretariat para pag-aralan. Kung ako ang tatanungin, wala namang masamang awitin o sambitin ang mga katagang dapat meron tayong pag-asa, dapat magtulungan tayo, dapat ambisyonin nating umangat ang ating bansa, dapat magtulungan tayo. Um, wala naman ako nakikitang masama doon.
Ayan naman pala eh, wala naman pala nakitang masama. Sige, adapt nyo na yung bagong hymn na yan na bagong Pilipinas, bagong mukha. Yan mga kababayan po natin, ang ilang uh, departamento naman, kagaya ng Department of Agriculture, ay uh, yan, ginawa na po nila at uh, okay lang daw. So, masanay na lang daw po tayo at uh, move on na lang. At sabi ng mga taga-Department of Agriculture, eh maganda naman daw kasi kailangan daw natin ang pagbabago. Ang tanong po mga kababayan po natin, may pagbabago po ba na nangyayari ngayon sa administrasyon ni P B B M? Kayo na po ang magsagot, ah, mga kababayan natin. Maraming salamat at yan po yung ating panibagong update.